Yan, nakita nyo po ba yan? Diyan kami magpepesto, mag-spot. Ano. Mabulay hapin <laughs> kung paraking gay. Itang kari <coughs> kumakoy. Yan. Nasa tore na tayo. Kapal da pala kaya. Kilalam.
Oh.
Oh, wag mo itong GoPro, naka-video.
Ito guys ha, nakikita nyo ba kami? Bangka, Ambuklao. Ha? Diyan kami. Ha? Tignan nyo, mas magaling magbaksay sa akin si Kyle. Oh. Oh. Yan. Nakita nyo ang Ambuklao. Shout out, shout out sa Pampanga Tiksay Fish Hunter Exclusive. Ha? Dito lang kami. Makakakit naman kami dito. Isag side na makanya natong. May kataman todo pagal ken.
Kaya pala flooring lalam.
Sinamento dala rin. Brace la rin. Ayan, tutuloy natin mamayang konti guys ha. Tutuloy natin mamayang konti. Ayan, nandito na kami sa Ambuklao guys ha. Nandito na kami sa Ambuklao. Ang tanong, paano kami makakaakyat dyan sa gilid? Ayan si Kyle oh. O, nandito na yung bangka, tinali na niya. Oh. Medyo pahinga lang ng konti bago umakyat. Boss Kudo, shout out.
Kalingon niyo itong drone.
Maro, may kalingwan niya pintandron, sayang niya itong.
Kita pa na ng buklaw. Sakit na tayo.
Ay, kaya. Natin ano?
Buti mapersa tayo.
Kakalala ko.
Oh. Adventure to. <laughs>
Kung makadrone ka pa itong, oh. Sakto, sakto, oh. Sakto ko yung kaya.
Oh.
Kaya. Tuloy ka na.
Yan o. Yan o. Nasa taas kami.
Oh, yan na, nandito kami.
Ano?
Baka magulat kayo.
Yun lang yung spot oh. Di umahangin.
Yan ang targo ko kaya nitong nung pangatagol denisan.
Oh. Menik na kari Kenny.
Sabi ko po, ko nga ang gilid.
Yan, cut natin. Yan, yan guys, tignan nyo, nakatama niya siya, oh. Maya-maya. Ay, naputol. Sumabit kasi eh. Nahulog, sayang, maya-maya pala. Ano? Sayang na sayang yun guys, maya-maya na yun. Nasaan na yun, papuntang isang kilo. Lagpas siya.